So hello mga ka-store, ka-store Kuya Arlon na naman po at uh, happy viewing po sa lahat ng mga nanonood sa mga video ko. So ayan na, uh, balik tayo sa topic natin, no. Uh, bakit nga ba ang mayayaman ay lalong yumayaman at ang mahihirap ay lalong naghihirap? So ayan na, so yan ang topic natin. So ang ating words na uh, pag-uusapan ay ang power, no? So napag-usapan na natin ng attitude, uh, education, at ngayon yung power. So ano nga ba itong power na ito, ano? So syempre, no, 'di ba? Sabi nga nila, uh, knowledge is power, but baliktad na, iba na ngayon, you know? So money is <laughs> power. No, 'di ba? So money is power. Eh, di, yan naman talaga ang katotohanan kasi pag mapera ka ay may power ka talaga. So lahat yan, you know, sasakop mo, pwede mong bilhin lahat, ano, pag marami kang pera. So ayan, you know. So bakit nga ba ang mayayaman lalong yumayaman? Siyempre, di ba, kapag may power ka, uh, madali lang sa'yo, you know. So kaya mabilis ka talaga uh, senso, you know, kasi uh, for example, sa mga pagkukuha na lang ng mga license, you know, o kahit ano man na uh, pwede mong kunin, madali lang dahil marami kang pera, no. So kaya mapapabilis talaga ang proseso. And then may power ka pa, you know. So pag siyempre pag businessman ka at uh, marami kang pera at kilala ka, uh, kilala ka naman sa lahat ng ano, you know, <laughs> mga namumuno sa ating bayan. So yan, mas mabilis talaga pag ma-power ka, you know. So mapera ka. So may power ka. So yan, no, ay isa yan sa dahilan kung bakit lalo silang yumayaman kapag ka mayroon ka rin power, di ba? Yung power nga natin, katulad sa government natin, you know, pag power, no, yung power natin sa gobyerno, pinag-aagawan yan, you know. Yung posisyon, no? Kaya pag may posisyon ka, may power ka. So ayan lang yun, you know. Kaya pag sa mga business, no, pag may marami kang pera, so ma-power ka, ano, kilala ka ng mga ano. So yan ang kagandahan, you know. Pag um, uh, marami kang uh, ano, uh, kilala, you know. Kaya eh, ma-impluwensya ka, sabi nga ng iba, you know. So lalo na nagbabayad ka ng tax, nagbabayad ka. So talagang uh, madali lang ang mga proseso na yung uh, gagawin, you know, pag may ikaw ay mapera at may power. So yan lang, you know. So katulad sa atin, di ba, you know, siyempre pag uh, mahihirap lang tayo, so napaka napakahirap, you know. So di ba, wala kang power. So kaya lalo tayo naghihirap kasi hindi tayo kilala, wala rin tayong <laughs> pera. O so kaya lalong naghihirap. At saka tayo kasi kontento na tayo, eh, no. Hindi katulad ng mayayaman na mayaman na yan, lalo pa yan nagpapayaman, eh, no. Uh, lalo pang gumagawa sila ng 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 pagkakakitaan. So tayo kasi content, pag may trabaho tayo, kontento na tayo, eh, no. So minsan nga wala ka ng trabaho, tambay lang, kontento na eh.
Diba? <laughs> Solve na, ayaw na maghanap ng trabaho, wala nang trabaho. So, yun, yun ang problema eh, no? Sa isang uh, mahirap, eh, no? Kaya lalo tayong naghihirap, wala ka nang trabaho, minsan pasaway pa at lasenggo pa. So, yan ang nagiging problema sa atin, no? So, kaya uh, wag na tayo magtaka, eh, no? Wag na natin uh, gamitin yung mga salitang bakit nga ba yung may, ang mayayaman ay lalong yumayaman. Kasi mayroon silang uh, power, mayroon silang uh, pera, mayroon sila lahat at mayroon din silang pangarap. So yun ang kagandahan, no? Kaya lalo talaga silang yumayaman. So yan, no? Sana may mga napulot kayo, no, sa ating pinag-uusapan. Uh, maikli na lang ang ating gagawin, no? Para at least eh, marami pa tayong magawang mga video. So yan lamang, eh, no? Kaya silang kapag may power ka, may pera ka, may power ka. So yan. Kaya tayong mahihirap hanggat hindi natin binabago ang ating <laughs> ugali at ang ating pananaw ay hanggang doon lang tayo at lalo talaga tayong maghirap. So yan lamang po. Maraming maraming salamat. Bye-bye.